Si Cinderella sa Landas ng mga Pala-isipan. Noong unang panahon, sa isang malayong lupain, mayroong isang mangkukulam na nagngangalang Sinya. Siya ay isang panadera. Isang umaga, habang nagmamasa siya ng tinapay, ang kanyang alagang kwago ay nagmamadaling pumasok.
Mayroon akong balita para sa'yo, Madam Sinya.
Sabihin mo, ano yun?
Ayon sa chismis na narinig ko, pupunta dito si Cinderella.
Aha! Ipaalam natin ito kay Lady Puffy.
Agad na sumulat si Sinya ng isang liham na si Cinderella ay darating sa panaderya. At kung nais pa niya ang isa sa kanyang mga anak na maging isang prinsesa, kailangan niyang magmadali at gumawa ng plano.
Ipapadala mo sa akin ang sulat? Sige na nga, nagsasalita naman ako, may sulat pa.
Nagmamadaling lumipad si Owl at inihatid ang sulat kay Lady Puffy. Natutuwang binasa ni Lady Puffy ang liham.
Cassandra! Jezebel!
Sinabi ng madrasta ni Cinderella sa kanyang mayayabang at inggiterang mga anak ang natanggap niyang balita.
Hulihin natin siya at ikulong sa silid ng mahika.
Dalhin natin siya sa kamalig at ibaon siya sa dayami.
<laughs> Hindi ganyan. Dadalhin natin siya sa landas ng mga palaisipan.
Ano?
Ano?
Pero, baka hindi na siya makalabas dun.
<laughs> Di ba yun ang gusto natin? Para isa sa inyo ang maging bagong prinsesa ng kastilyo.
Sinulat ni Lady Puffy ang tusong plano sa liham niya para kay Sinya.
Ginawa niyo naman akong kartero.
Samantala, papunta na si Cinderella sa panaderya ni Sinya kasama ang mga kaibigang daga.
Matagal na tayong di nakakakain ng mainit na donut, no?
Ah, yung masarap na amoy ng donut.
Lalo na kung may hazelnut.
At narating na nina Cinderella, Mozzarella at Cheddar ang sikat na panaderya. Maraming tao na gusto makabili at walang nakapansin na naroroon si Prinsesa Cinderella.
Padaan po, nandito si Cinderella, ang magandang prinsesa ng ating bansa. May kiraan lang po.
Nang mapagtanto ng mga tao na ang dumating ay prinsesa, nagbigay galang sila. Pinauna nila si Cinderella na makapasok. Agad na nakilala ni Sinya ang prinsesa, kaya pinahiran niya ng harina ang sariling mukha upang maiwasang makilala siya ng bisita.
Maligayang pagdating, kamahalan. <coughs> Ano pong maipaglilingkod ko?
Labis na nabanguhan si Cinderella sa masarap na amoy, kaya hindi siya nakasagot agad.
Kukuha po kami ng ilang mga donut.
Opo, yung bagong luto at mainit-init pa. <laughs>
Mahal na prinsesa ng aming bansa, gusto mo rin ba ng mainit na tinapay?
Inabot ni Sinya sa prinsesa ang isang supot ng donut at tinapay. Pagkatapos ay masayang umalis si Cinderella sa panaderya.
Owl, hulihin mo ang isa sa mga daga at dalhin mo sa landas ng mga palaisipan.
Agad-agad po, madam.
Mula sa balikat ni Cinderella, mabilis na dinakma ni Owl ang maliit na daga na si Cheddar.
Saklolo!
Cheddar!
Habang nililipad ni Owl si Cheddar at nawala na sa paningin, nakasalubong ni Cinderella ang kanyang madrasta at mga anak nito.
Oh, Cinderella! Anong nangyari? Anong problema mo?
Kinuha ng kwago si Cheddar at hindi ko nakita saan niya dinala.
Parang nakita natin ang kwago na yon, di ba mga anak?
Oo, nakita ko. May huli itong maliit na hayop sa mga paa nito.
Si Cheddar yun! Sabihin mo, saan lumipad yung kwago?
Sa palagay ko, sa landas ng mga palaisipan.
Ano?
Ang sino mang pumasok sa landas ng mga palaisipan ay hindi na nakakabalik. Huwag kang pupunta doon.
Dahil hindi ka sapat na matalino para malutas mo ang mga puzzle.
Nainsulto si Cinderella sa narinig, kaya sinabi niyang tutungo pa rin siya sa landas ng mga palaisipan dahil kakayanin niya ang lahat upang mailigtas ang kaibigan.
Hindi siya magtatagumpay.
Makalipas ang ilang sandali, narating ni Cinderella ang landas ng mga palaisipan. Sa gitna ng kalsada ay may tatlong lubid na nakakabit sa magkabilang puno. Mayroong isang malaking buhol sa gitna.
Ito siguro ang unang palaisipan. Kailangan nating maalis ang pagkakabuhol.
Kaya natin to, Mozzarella. Simulan natin sa pinakalabas. Kailangan lang matyaga tayo.
Matagumpay na nakalas nina Cinderella at Mozzarella ang malaking buhol at nakapasok sila sa landas ng mga palaisipan.
Cheddar! Asan ka na?
Tapos, nakatagpo sila ng isang puzzle. Umaasa silang makakuha ng pahiwatig sa mabubuong larawan dito. Kaya sinimulan nilang ayusin ang mga piraso.
Tapos na! <laughs> Nagawa natin!
Ang lugar na nasa puzzle. Oh, tingnan mo! Ayun yung lagusan na nakalarawan. Tama!
Pero ang laki ng bato na nakaharang, Cinderella.
Habang iniisip nina Cinderella at Mozzarella kung paano maiaangat ang higanteng bato sa pasukan ng lagusan, napagtanto nila na ito ay talagang bahagi ng isa pang palaisipan.
Sa palagay ko, kailangan natin ayusin sa tamang pagkakasunod-sunod. Ngunit paano?
Habang pinagpapalit-palit ni Cinderella ang pwesto ng mga batong may hugis, lumipas ang oras. Ngunit ang higanteng bato ay hindi gumalaw kahit kaunti.
Baka hindi tayo magtagumpay. Walang nangyayari eh.
Tapos, napansin ni Cinderella ang sinag ng araw na tumama sa malaking bato.
Ah, tingnan mo, oh, Mozzarella! May hugis dahon sa bato.
Pumulot si Cinderella ng dahon at tinapat niya sa bato. Nang masinagan ito ng araw, nakaaninag siya ng mga hugis sa bato.
Yay! Natuklasan ko na! Ang tamang pagkakasunod-sunod ay tatsulok, bilog, parisukat, at silindro.
Matapos mailagay ni Cinderella ang mga bato sa tamang pagkakasunod-sunod, gumalaw ang higanteng bato at nabuksan ang lagusan.
Nagtagumpay tayo, Mozzarella! High five!
Pumasok na sa lagusan si Cinderella at ang kaibigang daga.
Tulong! Tulungan niyo ako!
Narinig mo ba yon? Boses yun ni Cheddar.
Nagmadali sina Cinderella at natagpuan nila si Cheddar sa dulo ng lagusan. Ngunit nakadikit sa lupa ang mga paa niya.
Tulungan mo ako, aking prinsesa. Hindi ako makagalaw.
Paano natin siya ililigtas, Cinderella?
Mayroong mga makukulay na likido doon. Kinuha ng salbaheng kuwagong kulay berde. Sa palagay ko, ang berdeng likido ang makakatulong sa akin.
Lumapit si Cinderella sa mga garapon na may iba't ibang kulay.
Dilaw, asul, kahel, rosas, lila, at pula. Kung kailangan natin ng berde...
Naisip ni Cinderella paghaluin ang asul at dilaw na likido para makalikha ng kulay berde.
Ayan, meron na tayong kulay berde.
Dahan-dahang ipinatak ni Cinderella ang berdeng gamot sa lupa na nakadikit sa paa ni Cheddar. Lumambot ang lupa at tinubuan ito ng damo at naligtas si Cheddar.
Yehey! Ang galing!
Yehey! Salamat, Cinderella, Mozzarella. Lumabas na tayo dito. Mapeligro ang lugar na ito.
Nilagay ni Cinderella ang mga kaibigang daga sa kanyang balikat at umuwi na sila sa kastilyo. Sa kabilang banda, galit na galit si Lady Puffy sa natanggap na balita tungkol kay Cinderella sa landas ng mga palaisipan.
Masamang balita. Nasagot nila ang mga palaisipan.
Pero paano nangyari yun?
<laughs> Di ba imposibleng malutas sa mga puzzle doon? <laughs>
Aba, magaling pala siya sa siyensya.
Ano? Ibig sabihin mas matalino si Cinderella kaysa sa atin?
Malamang.
Pero Mama!
Nabigo na naman sina Lady Puffy sa kanilang masamang plano. Masaya naman si Cinderella na mabawi si Cheddar. Dahil kung nais ng isang mabait na prinsesa na sagipin ang kanyang mahal sa buhay, madali niyang mapagtatagumpayan kahit na ang pinakamahirap na pagsubok.